Hindi ko po malilimutan, Your Honor. Kumusta ka na, Your Honor, Chong?
Uy, musta Chong? Musta ka dyan? Musta kayo lahat dyan? Okay naman kayo? Eh sa sasabihin kong ito, eh mamaya, eh, hiramin ko yung iyong baby girl na si uh, Chacha, ha?
Mm.
Oo, maya-mayang kaunti yan, pero tama, eh, narinig mo. From hindi ko po maalala, Your Honor, to hindi ko po malilimutan, Your Honor. Ay siguradong hindi malilimutan ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo itong arrest warrant na inilabas ng Senado noong July thirteen dahil nga sa patuloy niyang pang-iisnab sa Senate hearing ng komite na pinamumunuan nitong si Senator Risa Hontiveros. Kung akala ng iba, eh matatapos ang uh, investigasyon sa totoong katauhan ni Mayora ng ganun-ganun na lang, ay mukhang marami-rami pang popcorn ang kakainin ng mga nakatutok sa malateleseryeng buhay ng Mayora. Inaakusahan nga kasi ang Mayora ng fake identity, Chinese spy, at parte rin daw ng Pogo Syndicate. E mula sa nagtrending na linya ni Mayora na hindi ko na po maalala, Your Honor.
Hindi ko na po maalala po, Your Honor.
Ayan, naalala nyo, hindi ba't nagtrending yan? Sinimula na ang tutukan ng bayan ng Senate hearing. Pero umabot na nga rin sa Senate arrest at frozen assets ang mga eksena ngayon. Kaya naman balikan nga natin kung saan nga ito nagsimula. Hindi ba? O ito, sige, Chacha, basa!
March twenty-five, hinimok ni Senator Win Gatchalian ang D I L G para nga imbestigahan ang isang L G U official sa Tarlac na posible daw may kaugnayan sa niraid na Pogo Hub sa probinsya. Diyan nga po natin mga kapatid unang narinig ang pangalang Alice Guo at Hongsheng Gaming Technology. April five, gumawa ng task force ang D I L G na tututok sa kaso ni Guo at sa mga diumano'y illegal Pogo activities na iniuugnay naman sa kanya. April eight, dininay ni Alice ang mga paratang laban sa kanya. Isiniwalat rin sa araw na ito ang listahan daw ng mga sasakyan na nakita sa loob ng Zun Yuan Technology at isa sa mga sakyan nakitang nakarehistro sa pangalan ni Mayor. May seven, umapir sa Senado si Mayor Alice Guo. Mayo eight, dyan naman sinimulang questionin ni Senator Risa Hontiveros ang totoong pagkatao ni Guo. Isiniwalat ng senadora na walang hospital at school records ang mayora. Nalaman din during the Senate hearing na seventeen years old na pala si Alice nang maiparehistro ang kanyang birth certificate.
May sixteen, sinabi ng Pangulong Marcos na dapat lang imbestigahan ang kontrobersyal na mayor. Mayo twenty, nagbigay naman ng ilang personal na detalye si Alice Guo tungkol sa kanyang buhay. Diyan na po nabanggit na lumaki siya sa farm, homeschooled by teacher Rubilin, at isa nga rin daw siyang love child. May twenty-one, kinwestiyon naman ni Senator Risa ang pagkakaugnay ni Guo sa mga business partners nito na mayroon daw criminal records. Nabanggit ng senadora ang conviction nga ni Zhang Ruijin na iniuugnay naman sa pinakamalaking laundering case sa Singapore. May twenty-two, sumagot agad si Mayor. Ang sabi niya, wala siyang alam na ang kanya palang business partners ay may criminal records. Lumabas din ang araw na yan na walang birth record sa Philippine Statistics Authority ang mga magulang ni Guo. At sinabi din ng isang opisyal ng P S A na ang mga pangalang Angelito Go at Amelia Leal ay may posibilidad na non-existent. May twenty-four, nagsampa na nga ang D I L G ng kasong graft kay Mayor Guo dahil sa di umano'y pagkakaugnay ni Guo sa POGO. June three, sa wakas umabot na po tayo sa Hunyo. Sinuspindi ng ombudsman ni Mayor Guo at dalawang iba pang L G U officials. Hunyo five, pinabulaanan ng mayora ang balitang ang kanyang totoong ina ay si Wen Yi Lin. June eighteen, humihiling ng patas na investigasyon ang kampo ng suspended mayor sa mga ibinabatong issue laban sa kanya. Iprinisinta rin ni Gatchalian naman ang mga dokumentong nagpapatunay daw na sina Alice Guo at si Guo Huaping ay iisa lang. June nineteen, itinanggi ni Guo na siya si Guo Huaping at sinabi ng kanyang abogado na si Stephen David na dapat dalhin na lamang ni Gatchalian sa proper forum ang mga ebidensyang hawak nito laban sa Mayora. June twenty-one, sinampahan na ng human trafficking si Alice Guo. June twenty-five, ibinasura ng ombudsman ang kahilingan ni Guo na i-lift nga ang six-month preventive o preventive suspension sa Mayora. Ayon sa ombudsman, matibay daw ang mga ebidensya laban kay Guo at sa iba pang respondents. June twenty-six, mga kapatid, ipinakita ni Senator Risa Hontiveros ang N B I documents ng dalawang Alice Guo na may parehong pangalan, parehong birthday, pero magkaiba po ang mga mukha. Hindi rin umapir sa Senado si Alice Guo dahil hindi daw maayos ang pakiramdam nito ayon sa kanyang abogado. Dito na nga nag-issue ng subpoena si Hontiveros kay Guo at sa iba pang miyembro ng pamilya nito.
June twenty-seven, pinag-aaralan na ng O S G ang pagsasampa ng quo warranto case kay Guo matapos ilabas ng N B I na iisa ang fingerprints nina Alice Guo at Guo Huaping. July eight naman, mga kapatid, sinabi ni Attorney Stephen David na hindi makakadalo sa hearing ang suspended mayor dahil traumatized daw ang kanyang kliyente. Nasa July twelve na tayo, eto na. Pinasalamatan ni Guo ang patuloy na suporta ng mga taga-Bamban sa kanya. Hindi niya daw pinagsisisihan ang pagpasok sa politika kahit pa ito ay painful experience para sa kanya. Sa closing post ng mayor, sinabi niya, "Ako ay Filipino at may malaking puso for Bamban at mahal na mahal ko ang Pilipinas." July thirteen, inilabas na nga po ng Senado ang arrest order kay Alice Guo at sa pitong iba pa dahil sa patuloy na hindi pagdalo sa Senate hearing na may kinalaman pa rin sa POGO.
Okay. Mm-hmm.
So Marco, the floor is yours once again.
Uy, basta ulit ay salamat eh, salamat sa pagbasa. Ayan nga po ang ano, yung uh, timeline yan eh.
Ah, matagal siya,
Ganun kahaba.
May nalimutan.
loading.
Oy, alin dito?
May nalimutan na ano, na kasama dun sa binabanggit mong timeline na yan.
Hindi ko na po maalala po, Your Honor.
Alin dito ang nalimutan yung sa frozen assets?
Lumantad ang pangalan dyan kung bakit na, kumbaga nasadlak dito sa kontrobersyang ito si Alice Guo dahil sa electric bill.
Ay sa electric bill.
Nung sinalakay yung Baofu, yung, yung vault noon, oo, naki, nung binuksan, nangungunahan mo ko eh, adelantado ka masyado eh.
Doon nagsimula. Doon lumabas. Ay sige. Hindi masyado. Eh doon nga lumabas.
Oo, lumabas doon yung electric bill nga na nakapangalan kay Mayor.
Ay oo.
Do, doon nagsimula yon. Kaya nga sinabi na may kaugnayan ito. Sinasabi niya, eh hindi kasi ako dati may may-ari niyan. Kaya sa akin nakapangalan yan.
Doon nagsimula yun. Doon sa ni-raid na POGO sa Bamban, Tarlac.
Oo. Mm.
Eh pero ito na nga, umabot na tayo, hindi ba?
Oo. Sa arrest warrant.
Sa arrest warrant at sa frozen assets.
Mm. Mm.
Pero matapos ngang uh, ilabas ang uh, Senate,
Yung mga nag-aabang sa pabida, bukas po tayo ha.
ay bukas na. May bukas pa naman.
Sige, okay. Okay, sige. Bukas po ay uh, ano, bisperas ng Miyerkules.
Pero ito nga, matapos ngang ilabas ang Senate arrest order ay uh, kay Guo at sa pitong iba pa, dahil nga hindi sa hindi pagdalo sa Senate hearing, ay hindi natagpuan sa kanyang farm ang mayora.
Mm.
Nandoon yung ating mga kasamahan sa News five at isang buong araw ah, nagbantay doon. Wala daw paggalaw doon sa farm. Eh mukhang nakatakas na po yata, Your Honor. Eh talaga namang tatalunin ni Guo ang haba ng mga teleserye ni Coco Martin sa timeline ng kwento niya. Hindi po ba? Eh bawat araw may bagong karakter na lumalabas eh. Ngayon ang tanong ng lahat, nasaan na si Mayor Alice Guo? Abay po pwede na itong sequel Doon sa unang title ng serye na sinabi nitong uh, tropa kong si uh, Ted Failon. Sabi niya, yung title daw na maganda ay The Curious Case of Alice Guo, ay may sequel na yan. Nasaan na si Alice Guo? Nasa Pilipinas pa po kaya ito, mga kapatid? Pero sa pangyayaring yan, isa lang ang klaro, hindi ba? Sa tindi ng korupsyon sa bansang ito ay huwag na kayong magtaka na hindi lang iisa ang kaso na katulad ng kay Mayor Alice Guo. Ay dito sa bansa kung saan lahat ng ahensya ay nalalagyan.
Confidential.
Ay dito sa bansa kung saan ang under the table ay talaga namang talamak.
Wow!
Eh, hindi ba sa balitaan nga kanina may dalawang bagong Chinese na naman na nahuli dyan sa Terminal three na sinasabi yung isa hindi makapagtagalog, aba yung isa naman eh, hindi, ma- hindi maalala kung saan siya nag-aral, kung saan nag-eskwela.
Hindi ko na po maalala po, Your Honor.
Wala pa dyan ha, yung balita tungkol sa mahigit dalawang daang uh, falsified birth certificates na inisyu noong twenty eighteen hanggang twenty nineteen dyan sa Davao. Eh, isang taon lang yan, two hundred agad.
Hmm.
Paano yung ibang taon? Hindi pa nasisilip yun. Abay, sa dami ng naisyuhan nitong mga birth certificate na ito, malamang sa next Senate hearing ang isasagot ng mga ipatatawag sa tanong na ilan na lahat ang naisyuhan, sure akong ang sagot nila ay wala po akong maalala, Your Honor.
Peace out, man!
Peace out.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.